Peace Rally ng Iglesia ni Cristo sa November sixteen, seventeen, and eighteen, sasamahan ng mga grupong manggugulo to the point na dadanak daw ang dugo. Habang papalapit po ang petsang yan, ang dami pong naglalabasan ng mga statement ng kung sino-sino. Lalo na at ito daw rally ng Iglesia ni Cristo ay panglabas lamang yung sinasabing peace rally. Pero ang totoong pakay daw nila ay para pababain si President Bongbong Marcos at eventually iyo po yung matagal na nila, ilang buwan na nilang hinihintay, pinagpaplanuhan na iyo po si Sara Duterte. Pero sa dami ng aking natanggap na comments na nagmula sa mga miyembro ng I N C, marami po sa kanila ang nagsabing hindi sila sasama kasi hindi nila alam yung rally na yan. Pero sigurado naman by this time alam na nila dahil nung una ay wala namang circular or walang directive or walang liham na pinapaikot. Pero confirmed na po na sa Luneta, sa Rizal Park, gaganapin yung kanilang rally na tulad nung January rally nila ay okay na sana ang lahat kung hindi lang may mga nagsalitang mga pro-Duterte senators and officials, nagmukha tuloy na yung rally nila ay pro-Sara Duterte na hindi na po nila maiaalis sa isipan ng taong bayan. Eh ito na naman na sinasabing pinakamalaking rally ng I N C. Mantakin nyo, aabutin ng dalawa o tatlong araw? Dahil kung iisipin nyo, bakit kailangan ng ganun katagal? Bakit kailangan dalawa o tatlong araw to stress your point? Hindi ba sapat yung isang araw lang? Eh alam na po lahat ng Pilipino itong nangyayaring katiwalian, itong korupsyon sa D P W H, diyan sa flood control anomalies. Lahat po tayo galit. Pero nakapagtaka naman na kailangan abutin ng tatlong araw. Tapos ang dami pang naglalabasan na baka ganito, baka ganyan, na hindi naman natin pwedeng isantabi. Dahil ang tanong dyan ay what if? Paano kung totoo yung mga banta na hindi alam ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo? Anong gusto nilang gawin? Isasangkalan itong mga inosenteng miyembro ng I N C na ang alam nila ay prayer and orderly and peaceful yung rallying gagawin nila. Tapos hindi nila alam na sila pala ay ibinabala na. Sa dinami-dami po kasi ng mga post na nabasa ko, dito po ako kinabahan. Galing po ito sa post ni Hao Zhao Junior Sabi rito, good luck. Hindi peace rally ang gagawin ng I N C sa November sixteen to eighteen. Yan na yung sinasabi kong plano ni Pulong at Sara. Akala ng mga I N C members, peace rally yan? Hindi po yan peace rally. May mga kasama po kayong mga terror group at mga Muslim Secessionist group. Kapag nanggulo ang mga yan at lumaban ang mga sundalo, galingan nyo umiwas sa bala. Bala kayo dyan. Bakit hindi sinasabi sa mga I N C members ang totoong plano? Hindi ko talaga magets ang pinaglalaban ng I N C leaders. Inilalagay nila sa kapahamakan ang mga miyembro nila. Eduardo, huwag kang magsinungaling sa kapatiran mo. Dapat pinoproteksyonan mo sila. Yan po yung buod ng post nitong si Hao Zhao Junior Pwede namang sabihin na itong statement na to ay para makapanira lang, para magwatak ang Iglesia ni Cristo, para marami ang hindi pumunta, sabihin hindi successful. Kaya lang, ang tanong nga kasi ay what if? Paano kung totoong may mga grupo na sasama dyan sa peace rally na yan ng Iglesia ni Cristo? Paano yung mga dadalong mga miyembro ng I N C na ang alam nila ay peaceful ang magiging rally niyan? At marami akong nabasang comment na hindi daw pakay ng rally na yon ang pababain si President Bongbong Marcos at pag-resignin. Marami din sa kanila ang nagsasabing suportado nila ang gobyernong ito. Dahil nasabi ko na nga sa isang episode ko na galing sa Biblia na sinabing dapat lahat tayo ay magpasakop sa leader ng ating bansa. Dahil yan po ang utos ng Panginoon Diyos. So madami ang kume-question dito sa namamahala ng I N C. At tulad nga ng tanong dito, bakit hindi pinapaalam sa miyembro ng I N C? But again, sabi ko nga sa inyo, pwedeng baka naninira lang yung mga ito para hindi magtagumpay yung uh, peace rally ng Iglesia ni Cristo. Mabuti kung lalabas na fake news ito. E paano kung totoong may mga grupo nga nasasama dyan sa rally na yan, na kung magkagulo man, magkaroon ng pagdanak ng dugo, wala na pong pakialam itong mga grupong to kahit na may mga miyembro ng I N C, basta makapanggulo sila. At baka sakaling magbitiw nga si B B M sa kanyang pwesto na napaka-imposible pong mangyari. Bongbong Marcos is doing a good job. Na pilit lang na sinisira ng mga kalaban. Tumingin kayo sa paligid. Lahat ng mga attack dogs ng mga Duterte, parang mga dragon kung maglabas ng mga fake news na mga kasinungalingan in the hope na maniniwala ang taong bayan. Eh, ang maniniwala na lang sila ay yung mga kapwa nila D D S. Dahil hindi nga ba meron akong binasa sa inyong isang game plan daw ng mga D D S. At ang game plan daw na yon, magpaputok ng scandal that leads to B B M kuno between November three and seven, then massive rally by I N C plus J I L plus K O J C around November fifteen to eighteen to preempt the November thirty rally. So hindi nga ba kung matalas ang inyong pang-amoy, hindi ba nitong mga nakaraang araw, yung flood control anomalies, yung korupsyon ay itinuturo nila lahat kay President Bongbong Marcos? Yung presidenteng nagsiwalat ng iskandalong ito, ng anomalyang ito, ng korupsyon na to, pilit nilang itinuturo na siya ang ulo ng korupsyon.
Well, kung wala kayo sa katinuan ng pag-iisip, maniniwala kayo. Pero kasama yan sa game plan ng mga D D S. Magpaputok ng skandal. Hindi nga ba? Puro sila akusa, wala naman silang inilalabas na ebidensya. Bakit hindi sila magpunta sa ombudsman? Sasabihin nila, eh paano sila pupunta sa ombudsman? Eh tuta si Remulla ni Marcos. Eh bakit nung panahon ni Martires? O ganun lang talaga, weather-weather lang yan. So yun lang po ang aking pinangangambahan at ikinatatakot. Maganda kung puro fake news itong lahat. Itong sinasabing magkakagulo, itong sinasabing pabababain si President Bongbong Marcos, itong nagsasabing katapusan na ni Bongbong. Hindi ba sabi ng isang kongresista, hanggang November na lang daw si President Bongbong Marcos? Ilang beses na nilang sinabi na hanggang ganto na lang si President Bongbong Marcos. Ito na naman ulit. Hihintayin natin na matapos ang November thirty. O baka nga hindi pa matapos ang November thirty. O baka ito na nga, November sixteen, seventeen, and eighteen. Kaya daw tatlong araw yan. Dahil alin daw sa mga araw na yan ay bababa si President Bongbong Marcos. Fake news o hindi, malalaman po natin yan pagdating ng araw ng rally ng mga I N C. Ang gusto ko lang pong sabihin sa ating mga kababayan na Iglesia ni Cristo, ingat-ingat po tayo. Kasi alam po natin, there are evil forces na handang manggulo, na handang iyupo si Sara Duterte by hook or by crook. Wala silang pakialam kung sino man ang masagasaan, kung kaninong dugo man ang dumanak. I hope and pray lahat tong nababasa natin tungkol sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay puro kathang isip lamang. Pero wala pong masama kung mag-iingat tayo. Lalo na yung mga miyembro ng I N C na a-attend sa prayer rally nila sa November sixteen, seventeen, and eighteen.